Hello, homemakers! Good morning! Para sa ating mga nanay ay palaging good morning. Alam nyo, kahit na marami tayong mga problema, marami tayong mga iniisip na mga bayaran, maraming kakulangan dito sa ating tahanan, pero kapag tayo maasa sa Panginoon, laging good morning. Yan, kaya mga ka-homemakers, fight lang kahit anong mga problemang meron tayo, babangon, babangon tayo para sa ating pamilya. At ngayon, umaga mga ka-homemakers, may tanong ako sa inyo. Sa ginagamit nyo na dishwashing, ano ang gusto ninyo o ano ang hinahanap nyo sa dishwashing na gusto nyo gamitin? Ako, mga ka-homemakers, ang gusto ko sa dishwashing is, syempre, yung nakakalinis, nakakatanggal ng sebo, mabula, mabango, at may disinfectant, makakaalis ng mga germs. Tapos, it last long din naman, may preservative din konti. Syempre, para hindi naman agad masira yung ating mga ginagawang mga dishwashing kung ito ay nai-stock. Yan. At syempre, maganda rin naman ang kulay at yun nga, sabi ko, talagang nakakalinis at hindi rin nakakasira sa ating mga kamay. Kaya, mga ka-homemakers, gagawa tayo ng ganyan ngayon. At take note, yung ating gagawin na dishwashing ngayon, hindi galing sa kit. O, usually kasi yung ginagawa ko na dishwashing, yung nabibili ko na kit sa Shopee. Pero this time, gagawa tayo ng hindi kit. Yung gagawa tayo, magsusuka tayo at para kung ano yung gusto nating ingredients na ilalagay at kung gaano karami, nakadepende sa atin. Yan, so mga ka-homemakers, samahan nyo ako. Baka gusto nyo na matuto ng paggawa nito sa sarili nyo. Ayan, samahan nyo ako at papakita ko sa inyo kung paano. Yan. At pasensya na nga rin po kayo mga ka-homemakers kasi wala na akong maipakita sa inyo yung maraming bote-bote kasi nabenta na po agad. Kinabukasan ang ginawa ko. Kaya may papakita ko sa inyo mamaya yung paggamit na lang natin kung gaano siya kabula. Pero yung mga marami kung ilan sila, hindi ko na maipakita sa inyo. Usually, pinipicturean ko yon, hindi ko na napicturean. Kasi late ko na nai-edit ito dahil sa <laughs> sobrang busy. Anyway, salamat mga ka-homemakers sa inyong pagsama sa akin. Little by little, ay alam ko, tiyaga lang tayo. Baka maaasenso rin tayo. Huwag lang tayo mawala ng pag-asa mga ka-homemakers. Sige po.
Samahan niyo ako. Okay, magsisimula na tayo. Caustic soda muna ang ating titimbangin. Titimbangin natin lahat ng ingredients. I-prepare muna natin bago natin halu-haluin. So, caustic soda muna o sodium hydroxide. Kailangan natin magsukat ng 80 grams. Ayan. Pero dito mga co-makers, dalawang batch yung ginawa ko dyan. Hindi ko na yata naipakita yung isang batch ng sukat ko. Basta lahat yan na nagamit ko is 80 grams na caustic soda. And then, kailangan natin ng tubig na 540 grams. Ayan. So, naghanda na ako ng 10 liters na tubig. Diyan na tayo kukuha lahat-lahat ng ititimpla natin. 10 liters yan. So, yon. Ilalagay ko na dito sa ating lagayan. Yan, dalawang batch din po na sukat yan kasi di ko lang naipakita dyan yung dinagdagan ko yan eh. Ito na lang yung pinakita. Di ko na naipakita kasi ano nga, humahaba yung ating video. So, 80 grams na caustic soda at 540 ml na tubig. Yan ang kasama dyan sa ingredients natin. Yan po. Haluin natin, tapos i-leave natin para totally siya lumamig. Kailangan lumamig ng husto yon. Bago tayo magsukat, habang pinalamig natin yon, magsukat na tayo ng iba pa nating mga sangkap. Yan. So, next natin susukatin itong ating SLES. Yan, sinukat ko na to. I-ano lang natin. Tingnan lang natin uli mabuti. 700 grams yan ang gamit ko. Ayan. So, di yata naayos ang timbang. Basta lahat yan, 700 grams. And then, ang ating salt is 200 grams ang nagamit ko. Ayan, mga co-makers. I-ano natin, ilalagay ko na lang yan sa description box yung mga sukat-sukat niyan. Next natin susukatin ay yung citric acid. Yan, mga neutralizer ito para hindi mas kakasira sa kamay. Ayan po, pang balance ng pH. Citric acid, kailangan natin ng 10 grams.
So, ayan, nagpalit tayo ng timbangan kasi mahirap magtimbang nung pagkukonti lang. So, magsusukat naman tayo ngayon ng ating baking soda. Ayan. Ang baking soda na kailangan natin sa ating recipe ngayon is 30 grams. 30 grams na baking soda. Mabisa ito pang tanggal ng mga naninikit na mga dumi. Ayan. At disinfectant na rin. So, ayan. Magmi-mix na tayo ng ating mga ingredients. Unahin natin itong SLES o surfactant. Ayan. Ito po yung panglinis ng ating mga hugasan. Ayan. Ito yung cleaning agent. And then, itong salt. Ang salt naman, asin. Bahala ka na kung gamitin mo natural na asin o sodium chloride o kaya sodium sulfate. Pwede yan. Ang asin, ito yung pangpalapot sa ating ingredients o sa ating sabon panghugas. Pampalapot po yan mga homemakers. Ayan, ngayon, lalagyan na natin siya paunti-unti ng tubig habang ito ay ating, ang tawag nito, o ini-stir. Ayan, nakakalimutan ko na naman. Habang inuukay, ano bang tawag nun? Habang <laughs> hinahalo, ayun, ano ba? Naghalo-halo sa isip ko yung Tagalog word o Visayan word. Ayan, halo-haluin lang po mga ka-homemakers hanggang sa totally malusaw. Kasi yung SLES, mahirap siyang tunawin. Kaya hindi maganda idiretso sa mauna muna yung tubig saka iyon. Kasi matagal, mahirap tunawin. So, kailangan halo ka ng halo ng halo hanggang sa totally talaga siya matunaw o maghalo. At saka tandaan natin, yung tubig ko dyan, lahat ng gamit ko is 10 liters. Ayan. So, dito, hinalo ko na. Ayan. Pero magtira tayo ng konti para sa ibang mga pangtunaw dun sa mga ibang sangkap natin.
Next, ay ilagay na natin itong ating lye solution. Ito yung pinaghalong caustic soda at tubig. Ito yung pang-neutralize natin. At dagdag na rin po din po ito pang palambot sa mga dumi o panglinis. Yan. So, haluin mabuti. And then, kukuha tayo uli ng tubig para tunawin naman natin ang ating citric acid. Ayan. Pang-neutralize din ito, pang-balance ng pH para huwag masira yung ating kamay. Nalinis nga yung ano mo, yung pinggan mo, kung yung kamay mo naman sira. So, ito yung pang pabalance sa pH para hindi maging sobrang acidic o matapang ang ating sabon panghugas. Ayan, hindi nakakasira ng kamay. Next, ay lalagyan natin ng coco betaine. Itong coco betaine na ito, ito yung pinaka-foam booster natin para mas umalsa o dumami o maging mabula yung ating panghugas. Siyempre, hindi lang naman natin gusto nakakalinis. Gusto rin natin mabula. Yan. Yung anong dalawa na yan, yung talaga mga hinahanap natin, nakakalinis at mabula. Kasi pag mabula, hindi mahirap i-ano sa pinggan, di ba? Okay. Next ay yun namang lalagyan naman natin ng baking soda. Baking soda, tunawin muna natin bago natin ilagay doon sa ating mixture. Yan ang baking soda, as you know, maraming gamit ito. Mabisa itong panglinis, pangtanggal sa mga mancha-mancha, at ano na rin, pang disinfectant na rin ito. Ang baking soda, mga ka-homemakers, ay optional lang po yan. Pwedeng lagyan ninyo, pwede din pong hindi. Kasi kahit naman hindi nyo lalagyan yan, ay meron na po siyang cleaning agent, yung SLES po. At nilagyan ko lang yan para mas dagdag pa na nakakalinis at pangtanggal din sa mga naninikit na mga dumi. Kasi ang baking soda nakakapag-discolor din kasi dahil sa taglay niya na pang ano no, pangtanggal sa mga dumi-dumi. Nakaka-discolor kasi siya na naiiba yung color niya ng ating colorant na ilalagay. Kaya nga po, pwedeng lagyan, pwedeng hindi. Next natin ilagay itong ating 4-in-1 preservative, meron na rin neutralizer, meron na rin pong disinfectant. Ayan, nabili ko lang po sa Shopee yan. Kaya yan ang binili ko para tipid na. Nandiyan na lahat. Di na tayo magbibili pa ng apat na klase-klase. And then, next ay nilagyan ko ng colorant na green.
Ayan, haluin lang po siyang mabuti. Haluin mabuti. And then, lalagyan natin siya ng glycerin. Hindi ko po na ipakita sa inyo yung pagsusukat ng glycerin, pero lahat po ay ilalagay ko po sa description. Ito, glycerin po. Yan, para pampalambot sa kamay natin habang pagkatapos natin mag hugas. Ano yon? Moisturizer. And then, syempre, ang ating pabango na kalamansi. Ayan, mga co-makers. Haluin lang po siya ng haluin para lahat ay mag-incorporate po yung ating sangkap. Ayan, napapansin nyo, nag-discolor na. Ayan. Nag-discolor na. Dahil po yan siguro sa baking soda at sa citric acid. Yan, takpan natin at i-rest natin. Yan. So, kagaya ng sinabi ko sa inyo mga co-makers, konti na lang, naubos na. Kaya ito na lang i-testing natin. Yan. Ito na lang po natira sa ating ginawang dishwashing. As you can see, sinabi ko nga na nag-discolor siya, yung green nag-discolor. Kasi dahil nilagyan natin ng baking soda. Pero mga co-makers, at least may idea na tayo na nakakapagbigay discoloration talaga yung baking soda dahil napaka ano nga niya para sa pang linis. Okay, mga co-makers, try na natin. Pakita ko sa inyo, napakabula po niya. Yan, ilang patak lang, oh. Yan po. Napaka, ano po niya, bula. Yan po. Effective. Tsaka ano po talaga siya. Mabango siya, yung ano lang, nag-discolor lang yung kanyang ano na, iba lang yung color, discolor, color green. Na iba yung color niya kasi nga dahil sa nilagay nating baking soda. Yan. So, thank you mga co-makers.